Okay mga idol. Tuloy po tayo. Ah, shout out Idol S G. Big love shout out idol. Kay Ghost forty-four. Big love shout out idol. Tsaka kay Alpha Charles. So yun. Kaso lang hindi pa po kami nagkita kasi nagkahiwalay kami. Kasi inambos kami yung last video namin doon sa pababa, pababa na po kami. Kaya ngayon hanapin muna namin si forty-four kasi iniwan, iniwan namin doon sa may puno ng mangga. Mission ho namin, mission ho namin mga lods, ito ho. Babalikan ho namin si, balik, babalikan ko ho si ano, hindi naman namin kasi ako naman mag-isa dito. Tingnan mo mga lods. Ayan. Hindi pwedeng namin, ako lang mag-isa. Babalikan ko si S G na iniwan namin doon sa puno ng mangga. Kaya ito na mga lods. Uh, shout out nga pala kay Marites Gorospe, ayun. Hello idol, sana hindi ka magsawang sumuporta sa mga video ko, sa akin. Saka sa kay Idol Nick Prado, kilab shout out sa idol. Thank you sa suporta idol. So yun. Kaya ito na muna mga lods. Unang mission ho namin is mahanap po yung mga kakampi ko dito. Itong video na ito mga lods, sana kasi may mga viewers na nagsabi na nandito daw sila si Dax at saka si Bert. Sana mga lods makarating po sa kanila ng video na ito na nandito rin kami sa malapit na ganito. Sana, kasi baka magbarilan kami kasi hindi ko pa sila kilala. Kaya sana may makapagsabi doon. Thank you mga lods. Baba tayo ulit. Teka lang muna. May babae. Si Elektra mga lods. Si Elektra. Nakita ko na si Elektra pero hindi ko siya pwedeng lapitan agad-agad. Baka barilin ako. Mahirap to mga lods.
Nawala. Mahirap mga lods kasi kung lapitan ko yan, baka may nag-abang na bandido dyan. Baril tayo. Teka na muna, maghanap tayo ng timpo. Chimpo kung paano tayo makapasok. Ayun. Nakikita ko na po si Elektra pero hindi ko makalapit kasi may ano, may taong sumisigaw. Lapitan ko muna si Elektra.
Idol, okay ka lang.
Ay, ay, ayan. Salamat, salamat. Lo, lo, Dol, nga. Nakita ta, Dol. Okay na lang, okay ka lang, Dol.
Okay lang.
Ay, ay, uh, ayan mga lods, no. Nakita na po kami ni, ni Edwin Adventure mga dol, no. Ah, ligtas po siya. Wala po daw, wala daw nangyari sa kanya. Kaya patuloy po kami papunta kay forty-four kasi iniwan namin sa puno ng mangga.
Puno ng mangga. Tayo na, tayo na, tayo na, tayo na. Ayun.
Ayan mga lods, no. Ah, okay. Paki-message box ko na uh,
Tirahin natin yan. Sige. Teka lang, teka lang. Nakabuhay pa yan. Bakit hindi mo tinawag? Tayo. Takbo, takbo, takbo.
okay. Paki-mensahe ko sa kanila. Uh, Bert, no, baka hindi nila, kung hindi pa namin
So, pinatay ho yun namin nung pinatay ho yun ni
sa mga damdamin na ni uh, Kuya Bert, no, at saka ni Dax, no, baka makita nila kami na uh, po, hindi po kami nila mapapatay sila Bert. Kaya hindi po namin sila para uh, parang parang
mga lods, yung last video namin, ay last video.
uh, barilin kami nila ni Dax at saka Kuya Bert, um, baka General, dito po kami ngayon.
May binarilo si Elektra na buhay pa yun. Tinira ko kasi parang buhay pa. Pero kaso ito mga lods, hindi talaga muna kami. <clears throat> Hindi pa talaga kami nakita ni ano. Hindi pa kami nakita ni S G Alpha. At saka ang mission na namin mga lods ito pa. Patuloy pa rin kami papunta kay Ghost forty-four na andun namin inilagay sa puno ng mangga. Kaso hindi talaga kami makadaan kasi <sighs> daming mga bandido. Kaya patuloy kami. Si Elektra nga pala mga lods. Teka muna, dito tayo daan. Elektra,
Hmm. Paano na to, Edwin?
doon ka, mauna ka.
Hmm.
Tingnan mo doon.
Tingnan ko dito.
Tago dyan. Dito banda. Tsaka ito nga pala mga lods. Uh, yung Edwin's Vlog po mga lods, eh pasensya na mga lods kasi nasira ho yun. Uh, pinapa-repair po natin. Kaya gumawa po tayo ng bagong channel ito. Edwin Adventure. Suportahan niyo mga lods. Thank you mga lods. Tsaka sa yung mga comment dyan na sana makikita kami nila ni Dax at saka ni Kuya Bert, sana magkita kami. Pero alam niyo mga lods na malaki itong islo, isla Burias. Mahirap na mahanap ko sila. Kaya sana mga lods, pag sabihan niyo mga lods na Ito kami. Para hindi kami anong mag magbarilan sa isa't isa. Teka lang, teka lang.
Maganda po dun kasi malaki pa po doon.
Mauna ka, doon ka banda. Teka lang, teka lang. Teka lang muna. Baka sila Kuya Dax yan. Oh, si Kuya Bert. Tingnan ko, parang hindi.
Parang hindi naman, sige. Sana po ma uh, may makapagsabi sa kanya nga kay Kuya Bert at kami Dax na andito po kami.
Lapit tayo ng konti. Yung nasa loob yun sa'yo. Sabay tayo. Ito yung isa. Takbo, takbo, takbo. Buti at
Ah, buti ma mabilis tayo.
akyat tayo.
Sige.
Kaya pa, kaya pa. Kaya na dito. Ako muna, ikaw.
Sige.
Magmasid ka, magmasid.
Pahinga muna ako. Pahinga muna ako mga lods. Kasi po,
Sige, ako yung mauna. Tingnan ko dito. So ito mga lods. Dito pa rin kami sa Isla Burias. Tingnan niyo lods.
ito mga lods no. Ang nakapagpalitan.
Yan ho yung sapa.
Kaysa, ni, ni Kuya Bert at saka ni Dax ninyo.
Bumalik ko kami. Hindi ho kami nakatuloy sa pagbaba sa bayan kasi naiwan si forty-four.
Uh, hindi kami nila mabaril kasi po andito kami. Uh, kami po ito, hindi po kami kalaban nila ni Dax at saka ni Kuya Bert, no.
At saka sana mga lods.
Yung mga lods, no. Ano po?
Sana mga lods, makarating tong video kina Dax at saka kay Kuya Bert para para hindi kami magbarilan. Baka sa tabok-takbo namin dito, saka iiwas namin sa kalaban, sa kalalaban namin, baka
Ah, sana po mga lods, ah, ah, makita namin si, makilala namin sila ni Kuya Bert at saka ni Dax na para hindi kami magkapalitan ng baril.
magbarilan kami. So thank you mga lods. Saka mega love shout out Nit Prado.
Ah,
Yan. Saka kay Marites Kuruspi. Thank you idol. Sana wag kayong magsawang sumuporta sa akin mga lods.
yan mga lods, no. Ah, maraming salamat sa ah, ah, kay uh, Marieta Josaphat.
Thank you mga lods. Sana wish ko lang o pray ko po, ah, sana lahat ng mga hunter ay bigyan ng uh, magand uh, malusog na katawan, at saka sa mga silent viewers namin dyan, sana walang mangyari.
Salamat sa inyo, ma'am, sa pagsubaybay niyo sa video ko.
At saka sa amin dito sa area, sana walang mangyari.
Uh, Henry Kabasa, Kabasat, uh, maraming salamat sa inyo, sir, kay Idol, uh, Josephine Iduki.
Yan, thank you idol.
Uh, maraming salamat, Dol.